Sa panahon ngayon, mas marami ng Pilipinong nasa edad sixty pataas ang naglalakbay para bisitahin ang mga anak sa abroad, magbakasyon o minsan ay para magpagamot. Ngunit sa kabila ng pagdami ng senior travelers, marami pa ring hindi alam ng ating mga nakatatanda tungkol sa mga importanteng bagay bago sumakay ng eroplano. At malungkot man isipin, may mga impormasyon talagang hindi basta sinasabi ng airlines o airports hanggat hindi mo tinatanong. Kaya naman ang video na ito ay ginawa para tulungan ang ating mga lolo at lola o kahit sino mang senior traveler na maging mas ligtas, mas komportable at mas handa bago pumasok sa airport. Tulad ng kasabihan ng matatanda, ang taong handa hindi nabibigla. Kung titingnan natin ang kultura nating mga Pinoy, napakahalaga ng respeto at malasakit sa nakatanda. Pero sa airport, minsan hindi agad iyon nararamdaman. Kaya dapat ay alam ng seniors ang kanilang mga karapatan, limitasyon at kailangan para makaiwas sa stress, pagod o panganib. Base sa mga pag-aaral ng Harvard Health, World Health Organization at mga research sa senior mobility, mas mataas ang panganib ng blood clot, dehydration, confusion at fatigue sa mga taong higit sixty anyos kapag nagbibiyahe ng malayo. Kaya napakahalaga ng tamang paghahanda. Sa aking karanasan sa paglalakbay kasama ang aking ina na seventy-two anyos, doon ko napagtanto na hindi sapat ang ticket at passport. Kailangan mo ng wastong impormasyon. Naranasan naming malate dahil mabagal ang paglakad, ma-stress dahil hindi alam kung saan kukuha ng wheelchair, at magkaproblema sa gamot dahil hindi mahanap agad sa hand carry. Lahat ng ito ay maiiwasan sana kung alam lang namin ang mga dapat gawin bago pa man makarating sa airport. Kaya kung ikaw ay isang senior traveler o may mahal sa buhay na nasa sixty pataas na madalas bumiyahe, ang anim na importanteng bagay na tatalakayin natin ay maaaring literal na magligtas ng oras, pera at kalusugan ninyo. Alamin ang senior travel privileges na hindi nila sinasabi. Maraming senior Pinoy ang hindi nakakaalam na may mga benepisyo sila sa airport at airline, pero kailangan itong hilingin dahil karamihan sa staff ay hindi automatic na nag-aalok. Sa ilalim ng international travel standards at policies ng maraming airlines, may mga special accommodations para sa seniors, tulad ng priority boarding, assistance lanes at wheelchair service. Pero kung hindi mo ito sasabihin sa check-in counter, baka mawawala ang pagkakataon.
Sa kultura nating Pilipino, marami ang nahihiya o ayaw maging abala. Pero ayon sa W H O research, ang mga taong sixty pataas ay may mas mabagal na reaction time at mas mataas ang fall risk, kaya ang priority movement ay hindi luho kundi pangangailangan. Sa halip na pumila ng mahaba, pwede kang dumaan sa senior lane o special assistance counter, lalo na kapag crowded ang airport tulad ng N A I A, Mactan o Clark. May mga airlines din na nagbibigay ng pre-boarding para sa seniors. Ibig sabihin, maaari kang umakyat ng eroplano ng mas maaga para hindi ka makipagsiksikan. Mahalaga ito lalo na kung may bitbit kang maraming gamit o mabagal kang maglakad. Sa ibang bansa tulad ng Singapore at Japan, sobrang organized nito. Pero kahit sa Pilipinas ay available na rin. Kailangan mo lang itong i-request. Sa karanasan ng ilang senior travelers, napakalaking tulong ng maliit na pribilehiyong ito. May isang lolo sa biyahe papuntang Canada na muntik ng ma-stress dahil sobrang haba ng pila. Pero nang nalaman niyang may priority assistance para sa seniors, hindi lang siya naka-check-in agad, naging mas maalimalas pa ang mood niya buong biyahe. Ito rin ay may dagdag na benepisyo. Mas maraming time para magpahinga, uminom ng tubig at maghanap ng gate number nang hindi nagmamadali. Tandaan, hindi pagiging demanding ang paghingi ng assistance. Ito ay karapatan ng bawat senior traveler at nilikha para gawing mas ligtas at mas komportable ang biyahe ninyo. Pangalawa, ang tunay na panganib ng dehydration sa eroplano. Ayon sa medical research ng Mayo Clinic, ang eroplano ay isa sa pinakamatuyong environments na maaari mong maranasan. Sa taas na thirty thousand feet, bumababa ang humidity ng halos kasing baba ng disyerto. Para sa mga seniors, mas mataas ang risk ng dehydration dahil humihina ang natural thirst response habang tumatanda. Ibig sabihin, kahit hindi sila nauuhaw, nauubusan na sila ng tubig at hindi nila ito napapansin. Maraming Pilipinong senior ang sanay sa mainit at maalinsangang klima ng Pilipinas, kaya pagdating sa eroplano na sobrang tuyo ang hangin, nagiging sensitibo ang katawan. Ito ang dahilan kung bakit biglang sumasakit ang ulo, nanunuyo ang lalamunan o nahihilo sa kalagitnaan ng flight. May ilang seniors na nakaranas pa ng heart palpitations dahil sa sobrang dehydration. Bukod dito, ayon sa research ng National Institute on Aging, ang dehydration ay nagpapataas ng panganib ng confusion, fatigue at dizziness na maaaring magdulot ng pagkadulas o pagkahulog sa airport.
Hindi na ito simpleng issue ng inom ka lang ng tubig. Ito ay seryosong kondisyon sa mga taong lampas sixty. Kaya bago pumasok sa airport, siguraduhin may baon kang refillable water bottle. At huwag matakot mag-request ng tubig sa cabin crew, bahagi iyon ng trabaho nila. Sa katotohanan, maraming airlines ang mas masigasig tumulong kapag nalaman nilang ikaw ay senior. May isa ring mahalagang tip: iwasan ang kape, tsa at alak bago mag-flight dahil diuretic ang mga ito. Mas mapapabilis ang pag-ihi at mas matutuyuan ka. Mas mabuti ang plain water o electrolyte drink. Sa sariling karanasan ko, ang aking tiyahing sixty-eight anyos ay nahilo ng malala sa gitna ng flight papuntang Dubai dahil hindi siya uminom ng tubig. Akala namin normal lang ang hilo, pero sabi ng flight nurse, dehydration na pala iyon. Simula noon, lagi siyang may daladalang water tumbler at hindi na muling nangyari ang ganon. Pangatlo, mga gamot. Dapat laging nasa hand carry. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng maraming senior travelers ay ang paglalagay ng mga gamot sa checked-in luggage, isang simpleng pagkukulang na maaaring magdulot ng seryosong panganib sa kalusugan. Hindi alam ng karamihan na ang checked baggage ay maaaring madelay, mawala, mabuksan para sa inspection o mapunta sa ibang destination, at ayon sa World Tracer Report, milyong bagahe ang naaantala o nawawala taon-taon sa buong mundo. Para sa mga kabataang pasahero, hassle lang ito, pero para sa mga senior na may maintenance medication, maaari itong maging medical emergency. Ayon sa World Health Organization W H O, ang hindi pag-inom ng gamot sa tamang oras, lalo na para sa hypertension, diabetes, blood thinners at heart conditions, ay nagdudulot ng mas mataas na risk ng stroke, heart attack, ketoacidosis at iba pang komplikasyon. Kaya't ang simpleng desisyon kung saan ilalagay ang gamot ay maaaring literal na makapagligtas ng buhay. Dapat nasa hand carry ang lahat ng gamot, nakaayos sa clear pouch para mabilis makita sa security. Ayon sa travel health experts, mas mainam kung may mga sumusunod din ang senior traveler: Reseta ng doktor, listahan ng lahat ng iniinom na gamot, dosage plus schedule, extra two to three days supply para sa unexpected delays, medical certificate para sa injectable meds gaya ng insulin, pill organizer na may malinaw na labels. Sa personal naming karanasan, muntik nang makonfiscate ang insulin ng lola ko dahil wala siyang physical medical certificate. Buti na lang may larawan ng reseta sa kanyang cellphone. Simula noon, lahat ng senior sa pamilya namin ay may laminated medical clearance sa kanilang wallet. Isang napakasimpleng bagay pero napakahalaga sa panahon ng biyahe.
Isa pang hamon sa Filipino seniors ay ang memory lapses, lalo na kapag pagod o stress sa airport environment. Kaya't praktikal na may kasamang anak o apo o kahit naka-checklist sa papel o cellphone para walang makaligtaan. Iwasan ding ilagay ang gamot sa bulsa dahil madaling maiwan o mahulog. Sa airport, huwag mahiya at sabihin, "Senior po ako, may dala akong maintenance at insulin." Ang staff ay kadalasang mas maingat at mas mabilis tumutulong kapag malinaw ang sitwasyon. Tandaan, ang tamang paghanda sa gamot ay hindi lamang tungkol sa convenience. Ito ay kaligtasan, kalusugan at kapayapaan ng isip sa buong biyahe. Pang-apat, ang sikretong pang-unawa sa senior boarding rules. Maraming seniors ang hindi nakakaalam na may espesyal at sistematikong boarding process talaga na nakalaan para sa kanila, hindi bilang pabigat, kundi bilang pagkilala sa pangangailangan ng katawan na mas mabilis mapagod, mas madaling ma-stress at mas sensitibo sa sikip. Sa katotohanan, ayon sa mga pag-aaral sa International Journal of Travel Health at Journal of Aging Studies, tumataas ng higit forty percent ang anxiety at physical discomfort ng mga pasaherong sixty pataas kapag mahaba ang pila, masikip ang espasyo o hindi nila kontrolado ang paligid. Kaya naman, ang mga boarding rules na ito ay hindi extra service, kundi bahagi ng pagprotekta sa kanilang kalusugan. Una, halos lahat ng airlines ay nagbibigay ng priority boarding para sa seniors at ito ay karapatan, hindi regalo. Sa kulturang Pilipino, maraming nahihiya rito dahil baka isipin ng iba na maarte, pa-V I P o nakakahiya. Pero kung susuriin natin ang research, ang maagang pag-akyat sa eroplano ay nakakabawas ng stress hormones tulad ng cortisol at mas nakatutulong para maiwasan ang pagkahilo, pagtaas ng blood pressure at pagod sa likod o tuhod. Kapag hindi nagmamadali, mas malinaw ang pag-isip, mas maayos ang pagkuha ng upuan at mas ligtas ang paglalagay ng gamit. Pangalawa, may special seating na pwedeng i-request ng seniors tulad ng aisle seat para madaling makatayo o seats na mas maluwag ang legroom kung may arthritis, varicose veins o hypertension. Hindi ito otomatikong ibinibigay, dapat itong hilingin sa check-in counter o i-note na agad sa booking. Maraming Pilipinong senior ang hindi nakakaalam nito at nagdudusa sa sikip kahit pwede naman palang i-request. Pangatlo, may ilang airlines na may quiet zone seats, mas tahimik, mas relaxed, mas ideal para sa seniors na madaling mairita sa ingay. Hindi ito popular o ipinapromote pero pwedeng hilingin kapag available. Sa personal kong karanasan, kasama ko minsan ang tita kong senior na na-assign sa gitnang upuan sa pinakalikod. Hirap siyang gumalaw at napapagod siya agad. Nang nagtanong kami, may aisle seat pala, pero hindi nila inalok dahil hindi namin hiningi. Dito ko na-realize, sa pagbiyahe, kung hindi mo hihilingin, hindi mo makukuha ang karapat-dapat sa'yo.
Panglima, ang airport fatigue syndrome sa mga senior. Ang airport ay hindi lang basta lugar ng pag-alis at pagdating. Ito ay isang high-stress environment, lalo na para sa mga senior travelers. Ayon sa mga eksperto mula sa University of Michigan Mobility and Aging Research Center, maraming matatanda ang nakararanas ng tinatawag na airport fatigue syndrome, isang kondisyon na nagsasama ng mental overload, physical exhaustion at sensory stress. Kapag nagsama-sama ang ingay, maliwanag na ilaw, mahabang pila, mabilis na lakaran, plus ang pressure na baka mahuli sa flight, tumataas ang panganib ng confusion, irritability, blood pressure spikes, at kahit decision fatigue na delikado kung ikaw ay may hypertension o heart history. Hindi ito nakapagtataka. Ang mga modernong airport tulad ng N A I A Terminal three, Dubai International, Hong Kong International at Incheon ay may napakalalaking walking distances. May research mula sa Transportation Safety Board na nagpapakitang ang karaniwang pasahero ay naglalakad ng halos one point two hanggang two point two kilometro bago makarating sa gate at mas mahirap ito para sa mga edad sixty pataas na may slower mobility, joint stiffness o madaling hingalin. Kahit ang mas bata, napapagod, kaya isipin mo na lang ang epekto sa seniors. Dito pumapasok ang isang napakahalagang serbisyo na karamihan ay hindi alam o nahihiyang gamitin, wheelchair assistance. Hindi mo kailangang naka-wheelchair sa normal na buhay para gamitin ito. Ito ay energy-saving tool, hindi sign ng kahinaan. Kapag humiling ka nito, ikaw ay A. Ipinapasok sa special lane. B. Hindi pinapapila ng mahaba. C. Ihinahatid direkta sa boarding gate. D. Tinulungan sa bagahe, security at immigration. At E. At madalas ay mas tahimik at mas maayos ang route mo sa loob ng airport. Sa kultura nating Pilipino, maraming senior ang nagsasabing kaya ko pa ito. Pero ayon sa Geriatric Energy Conservation Studies, ang pag-save ng lakas bago ang flight ay nakakabawas ng risk ng jet lag, back pain, swelling at mental fog pagdating sa destination. May nakausap akong senior na dating tumatanggi sa wheelchair assistance, pero noong kailangan niyang bumiyahe para sa panganak ng anak niya, sinubukan niya ito. Ang sabi niya, "Ngayon ko lang naramdaman na hindi ako pagod pagdating. Dati, halos hindi na ako makatayo paglapag." Totoo at seryoso ang airport fatigue syndrome, pero maaari itong iwasan kung uunahin ang kaligtasan at kapakanan mo bago ang pride. Sa biyahe, hindi lakas ang sukatan, kundi talino at pag-aalaga sa sarili.
Pang-anim, D V T, ang tahimik na panganib sa mga senior travelers. Maraming senior travelers ang hindi nakakaalam ng isang seryosong kondisyon na kadalasang nangyayari sa loob ng eroplano, D V T o Deep Vein Thrombosis, isang blood clot na nabubuo sa malalalim na ugat ng binti dahil sa matagal na pag-upo at hindi pagkilos. Ayon sa Harvard Health, American Heart Association at mga pag-aaral mula sa World Health Organization Travel Health Initiative, ang mga pasahero na lampas sixty taong gulang ay may mas mataas na panganib dahil bumabagal ang sirkulasyon ng dugo habang tumatanda. Mas tumitindi ang risk kung may kasaysayan ng high blood pressure, diabetes, obesity, varicose veins, heart disease o kung matagal nang nanigarilyo ang pasahero. Ang mas delikado, kapag humiwalay ang clot at pumunta sa baga, maaari itong magdulot ng pulmonary embolism, isang kondisyon na nagdudulot ng biglaang hirap sa paghinga, pananakit ng dibdib at maaaring maging sanhi ng kamatayan kung hindi maagapan. Maraming flight papunta sa U S, Canada, Europe, Middle East at Australia ang lumalagpas ng ten oras, isang perfect condition para mabuo ang clot kung hindi gumagalaw ang pasahero. Sa kulturang Pilipino, lalo na sa mga lolo at lola, madalas ay mahiyain o matiisin. Kahit masakit na ang binti o pamamanhid na ang hita, ayaw magsabi para di makaabala. Ngunit ayon sa mga doktor, ang D V T ay kadalasang walang sintomas hanggang ito ay lumala, kaya nga tinatawag itong silent threat. Narito ang mga scientifically proven at madaling sundan na paraan upang mabawasan ang panganib. Verify, tumayo at maglakad kada one to two hours sa aisle. Mag-flex at igalaw ang ankles at tuhod habang nakaupo. Uminom ng tubig at iwasang ma-dehydrate. Huwag i-cross ang legs dahil nakakasikip ito ng sirkulasyon. Magsuot ng compression socks kung inirekomenda ng doktor. Iwasan ang alcohol at sobrang caffeine bago at habang nasa flight. May nakausap akong lolo sa biyahe papuntang Sydney na muntik nang ma-I C U sa una niyang long-haul flight dahil tatlong oras siyang hindi gumalaw. Simula noon, kada isang oras ay naglalakad siya kahit papunta lang ng C R. Sabi niya, iyon daw ang pinakasimpleng habit na literal na nagligtas sa buhay niya. Ang simpleng paggalaw ay hindi lamang comfort, ito ay life-saving para sa bawat senior traveler. Huwag baliwalain ang tahimik ngunit tunay na panganib na ito.